Para klaro ang lahat dahil gusto niyong
Bakit kailangang sumailalim sa isang 6-month preventive isolation si Kris Aquino? Bakit kahit ang anak niyang panganay na si Joshua Aquino ay pansamantalang ilinagay ni Kris sa pangangalaga ng kanyang butihing pinsan?
Magandang araw po, mga ka-star! Bago tayo magsimula, huwag po kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button.
Gusto niyong patayin na ako. Well,
Alam niyo ba, mga ka-star, na isang malaking sugal sa kalusugan ang ginawa ng Queen of All Media na si Kris Aquino? Isang sugal na maaari siyang manalo o matalo.
Going to fight to stay alive.
Bago po natin ipaliwanag ang malaking sugal na ito, panoorin muna natin ang nakakaantig na mensahe ni Kris Aquino na pinagpiyestahan sa iba't ibang social media platform nitong mga nakalipas na araw.
Here we go again.
Sadyang matagal akong hindi nag-upload. Aaminin ko, kung sinabi ko sa inyo noon ang nangyayari, baka ang ilan sa inyo ay tumigil sa pagdarasal para sa akin dahil dumarami ang aking mga autoimmune diseases at ang aking mga karamdaman na nagbabanta sa buhay ay nag-udyok sa akin na gumawa ng isang matapang na desisyon. Mahirap tanggapin sa bawat gabi sa aking pagtulog na baka wala ng bukas para sa akin. Halos 2 buwan na akong nananatili sa isang pribadong beach property na pag-aari ng isang mabait at mapagbigay na pamilya na nagnanais na bumuti ang aking kalusugan at tumatag ang aking pananampalataya sa mapagpalang kapangyarihan ng pagpapagaling ng Diyos. Dumating ako sa isang pasya. Sa loob ng 6 na araw ay isa na namang 6 to 8 oras na infusion session ang dadaanan ko. Isa sa pinakamalakas na autoimmune immunosuppressants, kasabay ng dalawa pa. Isa ay iniinom araw-araw at isa naman ay ini-injection na tuluyang magwawalis sa aking immune system. Ako ay sasailalim sa preventive isolation sa loob ng 6 na buwan. Maninirahan ako sa aming compound sa Tarlac na tinatawag naming Alto ng mga pinsan kong Cojuangco. Nasaan si Kuya? Tinutukoy ko ang panganay kong anak na si Joshua Aquino. Mula nang pumanaw sina Lola Cory, Lola P, at Tito Noy, at ngayong nakikita niya akong mahina, payat, at madalas nakakabit sa aking IV drip, tila na trauma si Kuya. Nakikita ko siyang nanginginig at paulit-ulit na sinasabi, "Mama, get well. I love you." Sa ngayon, nakatira muna siya sa aking pinsan na tunay na mapagmahal. Si Bimb, na ngayon ay 18-year-old, ay maraming isinakripisyo para maalagaan ako. Siya ay tunay na regalo mula sa langit, Ang aking positibong binata na laging nagpapaalala sa akin na huwag sumuko. Maraming salamat sa parehong Makati Med at St. Luke's BGC, sa aking mga doktor, kanilang mga fellows at residents, sa mga nurses na naka-assign sa akin sa ospital, sa aking personal nurses, sa maraming mahuhusay na technicians na nagpapatakbo ng mga high-tech na makina, at sa lahat ng patuloy na naniniwalang gagaling pa rin ako. Pagkatapos ng ilan pang nakatakdang tests at treatments, at ng aking paggaling, handa na kaming ni Bim na ibunyag ang lahat at ipakita sa inyo ang lahat sa unang pagkakataon. Please continue praying. Kailangan na kailangan ko po. Tuloy ang laban.
I'm not yet dead. Okay.
Sa kanyang pahayag, ibinunyag ni Kris na pumayag siya sa paggamit ng pinakamalakas na uri ng immunosuppressant, isang gamot na literal na magwawalis o mag-aalis ng kanyang immune system. Ano nga ba ang immunosuppressant? Ang immunosuppressant ay gamot na pinapahina o pinapabagal ang trabaho ng immune system ng katawan. Bakit ito ginagamit? 1. Pagkatapos ng organ transplant, para hindi atakihin at itaboy ng katawan ang bagong organ, kidney, puso, at iba pa. 2. Sa mga autoimmune disease, kapag mali ang immune system at inaatake ang sariling katawan, gaya ng sa lupus, rheumatoid arthritis, o psoriasis. Psoriasis. 3. Matinding allergic or inflammatory conditions para mabawasan ang pamamaga at pinsala sa mga tissue. Paano ito gumagana? Pinipigilan ang pag-activate ng ilang immune cells. Hinaharang ang mga signal na nagpapasimula ng immune attack. Binabawasan ang paggawa ng antibodies at kemikal na nagdudulot ng pamamaga. Karaniwang uri, corticosteroids, halimbawa prednisone. Mabilis umepekto pero maraming side effects kung pangmatagalan. Calcineurin inhibitors, halimbawa tacrolimus, cyclosporine, madalas gamitin sa transplant patients. Antimetabolites, halimbawa azathioprine, mycophenolate, pumipigil sa paglaki ng immune cells. Biologics, halimbawa adalimumab, infliximab, tumatarget sa partikular na bahagi ng immune system. Mga panganib at side effects. Mas madali kang kapitan ng impeksyon. Mas mabagal ang paggaling ng sugat. Depende sa klase ng gamot, maaaring tumaas ang presyon, magka-diabetes, lumala ang kidney o liver function, at tumaas ang risk sa ilang uri ng cancer kung matagal gamitin. Madaling halimbawa, parang aso ang immune system mo na nagbabantay. Kapag masyado itong agresibo, kinakalma ng immunosuppressant gamit ang tali at busal. Hindi ka na niya aatakihin, pero mas mabagal din siyang lumaban sa totoong magnanakaw, impeksyon.
Alam naman natin, ang immune system ay ang natural na depensa ng ating katawan laban sa sakit at impeksyon. Kapag nawala o humina ito, para bang tinanggalan ka ng kalasag sa gitna ng giyera. Bakit ito isang mapanganib na desisyon? Sa medical na mundo, ang ganitong hakbang ay hindi biro. Risk factors. Ang matinding panganib sa impeksyon kahit simpleng sipon pwedeng maging banta sa buhay. Mas mabagal na paggaling kahit maliliit na sugat o pasa, matagal bago gumaling. Panganib sa iba pang komplikasyon tulad ng organ damage o pagkakaroon ng opportunistic infections na bihira sa normal na tao. Ngunit may dahilan kung bakit ito pinili ni Kris. Sa mga malalang autoimmune condition, minsan, ang tanging paraan para pigilan ang pag-atake ng immune system sa sariling katawan ay tuluyang pahinain o alisin muna ito. Isang paraan na para bang ni-restart ang buong depensa ng katawan. Benefit versus risk. Kung iisipin, parang isang malaking sugal ito. Kung mananalo, maaaring mabawasan o mawala ang mga sintomas ng kanyang sakit at magkaroon siya ng mas maayos na kalidad ng buhay. Kung matalo, maaaring magdulot ito ng malubhang impeksyon o komplikasyon na mas lalong magpapahina sa kanya. Dahil sa sobrang hina ng kanyang resistensya sa susunod na 6 na buwan, kailangan ni Kris ng preventive isolation, isang paraan para iwasan ang kahit anong exposure sa mikrobyo o virus. At ang lugar na napili niya? Ang malawak na Cojuangco compound sa Tarlac, na tinatawag nilang Alto. Dito, mas kontrolado ang kanyang kapaligiran, malayo sa mataong lugar, ligtas, at may sapat na espasyo para siya'y makapagpahinga at makapagpagaling. Sa huli, ang desisyong ito ni Kris Aquino ay isang matapang na hakbang, isang all-or-nothing move na maaaring magbigay sa kanya ng panibagong pag-asa o magdala ng mas mabigat na laban. Isang bagay ang malinaw, sa laban niyang ito, kailangan niya ng oras, kapayapaan, at panalangin mula sa mga nagmamahal sa kanya. Lagi po nating isipin ang biblical verse na ito. Ako ang Panginoon, ang Diyos na lumikha sa lahat ng tao. Walang bagay na mahirap para sa akin. Kung loloobin ng Panginoon, maging ang sangkaterbang karamdaman ni Kris ay pwedeng gumaling. Tulungan po natin siya sa pamamagitan ng patuloy na pananalangin. Maraming salamat po sa panonood, mga ka-star, at huwag po kalilimutang mag-subscribe.